Rambutan, twenty-one port. Linlin Chow Pan.
Na ito. Kaya naman bago pa ako maubusan, katulad ni Korina Sanchez, eh napadayo na rin ako dito para tikman ang kakaiba, sulit at sobrang healthy na dragon fruit juice.
Yan natin.
At yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila at ngayong araw nga hahanapin natin yung sikat na sikat na nagtitinda ng fruit shake dito sa may Quiapo.
Harap. Sarap.
Kasi narinig ko na dinarayo daw talaga ang fruit shake stand na ito dahil one hundred percent na prutas ang kanilang ginagawa. Walang powder, no preservatives, lahat natural. So tara, hanapin